Bismillah, aywan ko ba kung ang mga Kristiyano maang-maangan lamang or tanga talaga. Bakit? Sabi nila si Jesucristo ang nag-iisang Savior. Wala nang ibang Savior. Si Jesucristo lang. Saan mabasa? Yan sa New Testament. Pero dito sa Old Testament, sinabi na mismo ng Diyos sa King James Bible, sa Isaiah 43 verse 11, sabihin ninyo, basahin ninyo, "I, even I am the Lord, and beside me there is no Savior." Beside me, there is no Savior. Kung si Jesucristo sana diyan, sabihin naman sana, we are the Savior. Beside us, no other Savior. Hindi man. Sinabi, "I am the Lord, beside me, I am the Lord, beside me, there is no other Savior." Huh? Isaiah 43 verse 11.